Naramdaman mo na ba na may isang bagay na malapit na, pero hindi mo pa makita? Virgo, binubulong ng uniberso ang iyong pangalan, at ang mga senyales ay nasa paligid mo, naghihintay na mapansin mo. May isang kaluluwa na dahan-dahang lumalapit, isang tao o bagay na nakatakdang baguhin ang lahat. Hindi ito aksidente na ikaw ay nandito, nagbabasa ng mga salitang ito. Ang landas na tinatahak mo ay malapit nang magbago, at ang lahat ng iyong pinakahihintay ay abot kamay na. Manatiling bukas, manatiling alerto, dahil ang iyong buhay ay magbabago sa paraang hindi mo inaasahan. Virgo, ang uniberso ay kumikilos sa mga misteryosong paraan, at sa ngayon, tahimik nitong hinuhubog ang iyong landas. Naisip mo na ba kung paano minsan ay natutumbok ng mga bagay ang kanilang lugar nang hindi mo namamalayan? Ang hindi mo pa nakikita ngayon ay ang lahat ng nangyayari sa paligid mo ay bahagi ng isang mas malaking larawan, isang larawang humihila sa iyo patungo sa isang bagay na tunay na makakaapekto sa iyong buhay. May isang kaluluwa, isang presensya, isang koneksyon na papalapit, at kahit hindi mo pa ito nakikita, magtiwala ka na ito ay para sa iyo. Sa Filipino na espiritualidad, naniniwala kami na kapag ang uniberso ay nagpadala sa iyo ng isang senyales, ito ay dahil handa ka nang tanggapin ito. Ito ang iyong sandali, Virgo. Yakapin ang misteryo, yakapin ang mga senyales, dahil may isang makapangyarihang bagay na malapit nang mangyari. Ang landas na tinatahak mo ay hindi random, ito ay iyong tadhana na unti-unting bumubukas. Ang mga senyales na hindi mo pa nakikita. Virgo, ang uniberso ay patuloy na nagpapadala sa iyo ng mga senyales, ngunit talagang napapansin mo ba ito? Sa kulturang Filipino, naniniwala kami na ang tadhana, kapalaran, ay kumikilos sa mga misteryosong paraan, tahimik na ginagabayan tayo sa mga liko at pag-ikot ng buhay. Ang mga senyales ay hindi palaging halata, ngunit palaging naroroon. Ito ay nasa mga hindi inaasahang pagkakataon, sa mga tahimik na sandali, sa mga pag-isip na dumaan sa iyong isipan sa tamang panahon. Ang mga senyales na ito ay paraan ng uniberso upang itulak ka, hikayatin kang makita ang higit pa sa ibabaw, at magtiwala sa hindi nakikita. Madalas, ang mga senyales ay lumalabas kapag hindi natin inaasahan. Isang usapan na malalim ang epekto sa iyo, isang panaginip na mas totoo pa kaysa sa realidad, o isang biglaang alaala na nagiging sanhi ng pag-ugong ng iyong puso. Hindi ito mga simpleng pagkakataon. Ang mga ito ay mensahe na ipinadala direkta sa iyo, ngunit tanging kung handa kang makinig. Ang espiritualidad ng mga Filipino ay nagtuturo sa atin na tayo ay napapaligiran ng ianito, mga espiritu, na gumagabay sa atin sa ating landas, ipinapakita ang daan kapag tayo ay bukas na tumanggap ng kanilang karunungan.
Maaaring hindi mo napansin ang mga senyales na ito noon dahil sa ingay ng pang-araw-araw na buhay, o kaya'y hindi sigurado sa tunay na kahulugan nito. Ngunit ngayon, Virgo, ang uniberso ay muling binibigyan ng pansin ang mga sandaling ito. Mag-ingat at bigyan ng pansin ang mga nangyayari sa paligid mo. Maging ito man ay paulit-ulit na simbolo, isang pangalan na patuloy na lumilitaw, o isang pakiramdam na hindi mo maiwasan, ang mga ito ay mga senyales ng mas mataas na layunin na gumagana. Marahil naramdaman mo ang bigat ng kawalan ng katiyakan, ang paghahangad ng higit pa, ngunit hindi mo alam kung paano magsimula. Hayaan mong ipaalam ko sa'yo, hindi ito isang random na pakiramdam. Ito ang tawag ng tadhana, Virgo, at sinasabi nito na may isang bagay o isang tao na paparating sa iyong buhay na magbabago ng lahat. Sa kulturang Filipino, naniniwala kami na ang ating mga ninuno ay nakikipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng mga senyales, panaginip, at pakiramdam. Ang mga ito ay hindi basta mga dumaan na pag-isip, sila ay mga gabay na tumutulong sa atin upang matagpuan ang ating daan. Habang ikaw ay nagmumuni-muni tungkol sa mga senyales na lumilitaw sa iyong buhay, isipin mo ito hindi bilang mga random na pangyayari, kundi mga mensahe mula sa uniberso na naghahanda sa iyo para sa susunod na kabanata ng iyong paglalakbay. Tandaan mo, Virgo, ang uniberso ay laging nagsasalita, ngunit nasa iyo ang desisyon kung makikinig ka. Ang mga senyales ay naroroon na, naghihintay na mapansin mo. Magtiwala ka sa mga ito dahil sila ang magdadala sa iyo sa kung ano ang iyong hinihintay. Huwag hayaang lumipas ang sandaling ito. Ang kaluluwang palapit sa iyo. Virgo, habang ang mga senyales ay unti-unting lumalabas sa iyong harapan, may isang bagay o isang tao na patuloy na lumalapit sa iyo. Maaaring hindi mo pa ito nakikita, ngunit magtiwala ka kapag sinasabi ko na ang kaluluwang ito ay nakatakdang dumaan sa iyong landas, at malapit na ito kaysa sa iyong inaakala. Sa kulturang Filipino, naniniwala kami na ang kaluluwa ay palaging konektado sa ating tadhana, minsan mula sa isang nakaraang buhay, minsan mula sa ibang mundo. Ang koneksyon sa pagitan mo at ng kaluluwang ito ay palaging naroroon, kahit na hindi mo ito naramdaman hanggang ngayon. Hindi ito basta isang random na tao na pumasok sa iyong buhay, ito ay isang tao na malalim ang koneksyon mo. Isipin mo ito na parang mga sinulid ng tadhana, marahang hinihila ka patungo sa isang tao na magbabago ng malaki sa takbo ng iyong buhay. Sa espiritualidad ng mga Filipino, naniniwala kami sa konsepto ng isumpa, sagradong mga pangako, na ginawa ng mga kaluluwa, mga pangako na nagbubuklod sa kanila sa bawat buhay. Ang ugnayan sa pagitan mo at ng kaluluwang ito ay maaaring magbigay ng pamilyar na pakiramdam, parang nakilala mo na siya bago pa ang sandaling ito. Hindi mo pa ito nakikita, Virgo, ngunit ang uniberso ay iniaalin na ang lahat para sa pagkikita ninyong ito. Maaaring magtaka ka, sino ang kaluluwang ito? At bakit siya lumalapit?
Maaaring ito ay isang tao na nakatagpo mo na sa isang nakaraang kabanata ng iyong buhay, isang tao na nag-iwan ng matinding epekto sa iyo nang hindi niya alam. Maaaring ito rin ay isang bagong tao, ngunit ang kanyang enerhiya ay tinatawag ang iyo sa paraang hindi mo kayang baliwalain. Ano man ang kaso, ang koneksyong ito ay hindi aksidente. May kasabihan ng mga Filipino, ang tadhana ay may paraan, at ito ay lalo na totoo pagdating sa mga koneksyon ng kaluluwa. Ang uniberso, sa lahat ng mga maliliit nitong mensahe, ay gumagabay sa iyo patungo sa tao na ito. Maaaring hindi mo pa ito lubos na nauunawaan, ngunit ang lahat ng pinagdaanan mo, bawat hamon, bawat kasiyahan, ay nagdadala sa iyo sa puntong ito ng iyong buhay. Magtiwala ka na ang enerhiya ng kaluluwang ito ay patuloy na lumalapit sa iyo para sa isang dahilan, at ang mga landas niyo ay malapit nang magtagpo. Hindi lang ito tungkol sa mga romantikong relasyon. Bagamat ang ideya ng soulmate ay karaniwang naugnay sa pag-ibig, ang koneksyon na ito ay maaaring isang pagkakaibigan, pagtuturo, o gabay espiritual. Ang kaluluwa na lumalapit sa iyo ay maaaring isang tao na tutulong sa iyo na lumago sa mga paraang hindi mo inaasahan, isang tao na magtutulak sa iyo upang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Ang paniniwala ng mga Filipino sa balik loob, pagbabalik sa tunay na sarili, ay malalim na nakaugat dito. Ang tao na ito ay maaaring magtulungan sa iyo na muling matuklasan ang mga bahagi ng iyong sarili na matagal nang natutulog o nakalimutan, at magbukas ng potensyal na hindi mo alam na mayroon ka. Habang ang mga araw ay lumilipas, maaaring magsimula kang maramdaman ang presensya ng tao na ito sa iyong buhay, kahit hindi mo pa siya nakikilala. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng mga panaginip, mensahe, o mga pakiramdam ng EVO. Ito ang mga banayad na paraan ng uniberso upang makipag-ugnayan sa iyo, hinihikayat kang maging alerto at bukas sa mga darating. Virgo, matagal mo nang hinihintay ang sandaling ito, kung ito man ay iyong napansin o hindi. Ang kaluluwang ito ang nawawalang piraso na tutulong upang makumpleto ang palaisipan ng iyong tadhana. Manatili kang matiisin, manatiling bukas, dahil kapag dumating ang tamang oras, ipapakilala sa iyo ng kaluluwang ito ang kanilang sarili. Ang timing ng uniberso ay palaging perpekto, at kapag dumating sila, mauunawaan mo kung bakit kailangan mangyari ang lahat ng ito ng ganito. Magtiwala ka na ang koneksyon na ito ay bahagi ng paglalakbay ng iyong kaluluwa, isang paglalakbay na magdadala sa iyo patungo sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Pagtitiwala sa paglalakbay. Virgo, ngayong malinaw na ang mga senyales at ang kaluluwang lumalapit sa iyo ay malapit nang dumating, ang pinakamahalagang hakbang ay matutunan ang pagtitiwala sa paglalakbay na nasa harap mo.
Ang espiritualidad ng mga Filipino ay binibigyan ng diin ang konsepto ng pananampalataya, pananampalataya sa iyong sarili, pananampalataya sa proseso, at pananampalataya sa uniberso. Ito ay tungkol sa pag-unawa na hindi mo kailangang makita ang bawat hakbang ng malinaw upang magpatuloy. Minsan, ang pinakamalakas na bagay na maaari mong gawin ay sumuko sa agos ng buhay at magtiwala na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Laging naghahanap ng senyales, Virgo, laging naghahanap ng patunay bago kumilos. Ngunit ang uniberso ay hindi palaging nagbibigay sa atin ng lahat ng sagot ng maaga. Parang naglalakad sa hamog, hindi mo makita ang destinasyon, ngunit tinatahak mo ang bawat hakbang, nagtitiwala na sa huli ay matutunton mo ang iyong daraanan. Ang kasabihang Filipino na huwag manghula ng bukas ay tumutukoy dito. Isang paalala na magtuon sa ngayon, maglakad sa landas na nasa harapan mo, at magtiwala na ang bukas ay ayos din ng sarili nito. Maaaring nakaranas ka ng maraming hamon, at maaaring may mga pagdududa na nananatili sa iyong puso. Magiging maayos ba ang mga bagay ayon sa iyong inaasahan? Magbubukas ba ang koneksyon na ito, ang tadhana, ayon sa plano? Natural ang mga tanong na ito, Virgo, ngunit magtiwala ka sa agos ng iyong buhay. Matagal nang inihahanda ka ng uniberso para sa sandaling ito. Ang lahat ng nangyari sa iyong buhay, mga tagumpay, kabiguan, mga sandali ng katahimikan, at mga pagputok ng saya, ay gumabay sa iyo patungo sa puntong ito. At ngayon na narito ka na, panahon na upang magtiwala na ang lahat ay nangyayari ayon sa nararapat. Sa kulturang Filipino, madalas tayong lumingon sa ritual upang gabayan tayo, upang magbigay linaw at kapayapaan sa mga panahon ng hindi katiyakan. Ang mga ritual na ito, tulad ng pagsindi ng kandila para sa gabay o pag-aalay ng panalangin upang humingi ng kaliwanagan, ay tumutulong sa atin upang mai-align ang ating enerhiya sa uniberso. Virgo, ang uniberso ay hinihiling sa iyo na magtiwala sa iyong sariling mga ritual, ang iyong mga paraan upang manatiling grounded at konektado. Maging ito man ay sa pamamagitan ng meditasyon, panalangin, o simpleng paglalaan ng tahimik na sandali upang magmuni-muni, magtiwala ka na ang mga gawin na ito ay magtutulak sa iyo pasulong. Ang pagtitiwala sa paglalakbay ay hindi nangangahulugang hindi ka haharap sa mga hamon sa daraanan. Ito ay tungkol sa pagtanggap na ang landas na tatahakin mo ay hindi palaging makinis, ngunit ito ay tamang landas. May mga sandali na mararamdaman mong naliligaw o hindi sigurado, ngunit bahagi ito ng proseso. Gaya ng mga kwentong bayan ng mga Filipino na nagsasalaysay tungkol sa mga bayani na humarap sa mga pagsubok, ang iyong paglalakbay ay tungkol sa paglago at pagbabago. Hindi ka pababayaan ng uniberso. Virgo, madali kang maligaw sa sobrang pag-isip at pag-aalala tungkol sa hinaharap. Ngunit tandaan, ang iyong buhay ay unti-unting bumubuo ng perpektong pagkakaisa sa uniberso. Ang lahat ng iyong naranasan ay nagdala sa iyo sa puntong ito, at habang nagtitiwala ka sa proseso, makikita mo kung paanong ang bawat piraso ng puzzle ay magtatagpo.
Ang kaluluwang lumalapit sa iyo ay bahagi ng malaking planong ito, at kapag dumating na ang panahon, maghuhulog ang mga piraso sa paraang magugulat ka at magagalak. Sa espiritualidad ng mga Filipino, naniniwala kami na ang lahat ng nangyayari ay may divine timing. Hindi nagkakamali ang uniberso at ang iyong timing ay perpekto. Maaaring hindi mo ito maramdaman ngayon, lalo na kung ikaw ay nasa gitna ng hindi katiyakan, ngunit magtiwala ka na ang uniberso ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang pagsamahin ang lahat para sa iyo. Nasa tamang lugar ka, at ito ay ayon sa iyong tadhana. Kaya't Virgo, pakawalan mo na ang pangangailangan ng katiyakan at kontrol. Yakapin ang paglalakbay, yakapin ang hindi tiyak, at magtiwala na ikaw ay ginagabayan patungo sa isang maganda at makulay na bukas. Ang kaluluwang lumalapit sa iyo, ang mga pagbabagong malapit ng mangyari, at ang buhay na naghihintay sa iyo, lahat sila ay bahagi ng landas na nakatakda para sa iyo. At ngayon, ang tanging kailangan mong gawin ay magtiwala dito. Yakapin ang tawag ng kaluluwa. Virgo, habang unti-unting lumalabas ang mga senyales, at ang kaluluwang lumalapit sa iyo ay patuloy na lumalapit, darating ang panahon na kailangan mong ganap na yakapin ang tawag ng uniberso. Dito mo gagawin ang hakbang ng pananampalataya. Ang kulturang Filipino ay nagtuturo sa atin na ang tadhana, kapalaran, ay hindi kayang pilitin, ngunit maaari itong tanggapin ng may bukas na mga kamay. Matagal ka nang naghintay, nagtanong, at naghahanap. Ngayon, panahon na upang pumasok sa buhay na matagal nang tumatawag sa iyo. Sa sandaling ito, hinihiling ng uniberso na makinig ka, makinig sa tahimik na bulong ng iyong kaluluwa, marinig ang tawag na matagal nang naghihintay na mapansin mo. Ang pagtanggap sa tawag ng kaluluwa ay hindi tungkol sa pagmamadali, kundi sa pagkilala na may isang makapangyarihang bagay na malapit nang mangyari. Sa espiritualidad ng mga Filipino, may paniniwala sa pagkakaugnay-ugnay ng lahat ng bagay, na tayo ay ginagabayan ng mga puwersang lampas sa ating kontrol, maaaring sa pamamagitan ng banal na interbensyon, karunungan ng mga ninuno, o ang tahimik na gabay ng uniberso. Ang kaluluwang lumalapit sa iyo ay hindi lang basta tao, ito ay isang banal na koneksyon, isang piraso ng iyong tadhana na ngayon ay nagsisimulang magtagpo. Ang uniberso ay nagsasalita sa iyo, Virgo. Maaaring nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan, o kahit pagkaligalig, ngunit ngayon, panahon na upang buksan ang iyong puso sa darating. Maging tao man ito, isang pagkakataon, o isang pagbubukas ng kaisipan, ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago. Hindi ibinibigay ng uniberso ang mga senyales ng walang layunin, at hindi tayo nilalapit sa isang bagay ng walang dahilan. Ito ang sandali kung saan kailangan mong bitawan ang iyong mga pagdududa at takot at magtiwala na ang darating ay nakalaan para sa iyo. Ang konsepto ng balik loob, pagbabalik sa tunay na sarili, ng mga Filipino ay tumutukoy sa sandaling ito. Ito ang ideya na kapag niyakap natin ang ating pinakatunay na sarili, ang lahat ng bagay ay nagsisimulang mag-alin.
Ito ang iyong sandali ng pagkakasunod-sunod, Virgo. Habang binubuksan mo ang iyong sarili sa kaluluwang lumalapit sa iyo, ikaw ay nagkakaroon ng koneksyon sa iyong pinakatamang landas, isang landas na puno ng paglago, pagbabago, at layunin. Ang sandaling ito ng pagtanggap sa tawag ng iyong kaluluwa ay tungkol sa pagkilala sa iyong halaga, sa iyong paglalakbay, at sa karunungang iyong nakuha sa buong proseso. Maaari mong itanong, ano nga ba ang ibig sabihin ng ganap na pagtanggap sa tawag ng kaluluwa? Nangangahulugan ito ng pagbitaw sa kontrol. Nangangahulugan ito ng pagtitiwala na ang uniberso ay nandyan upang gabayan ka, kahit na ang daraanan mong landas ay hindi tiyak. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat ng bagay ngayon. Ang kailangan mo lang gawin ay magsimula sa unang hakbang, buksan ang iyong puso, bitawan ang anumang pagtutol, at magtiwala na ang uniberso ay ginagabayan ka patungo sa lugar kung saan ka nararapat. Parang isang ritual ng mga Filipino ng pag-aalay sa banal, ibigay ang iyong mga takot at pagdududa kapalit ng gabay at lakas. Malapit ka nang makatanggap ng isang bagay na magbabago ng iyong buhay, ngunit tanging kung handa kang tanggapin ito. Virgo, hindi ito ang oras para mag-hold back. Ipinakita na sa iyo ng uniberso ang mga senyales, at ngayon, hinihiling nito na magpatuloy ka. Matagal mo nang inihanda ang iyong sarili para sa sandaling ito. Sa mga kwentong bayan ng mga Filipino, madalas nating marinig ang mga kwento ng mga espiritu na gumagabay sa atin patungo sa tamang landas, at ito ay isa sa mga sandaling iyon. Magtiwala ka na ang kaluluwang lumalapit sa iyo ay bahagi ng gabay na ito, isang puwersa na tutulong sa iyo na pumasok sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Sa kulturang Filipino, tinatalakay din natin ang kapangyarihan ng pagtanggap. Ang pagtanggap ay susi upang matanggap ang mga ibinibigay ng uniberso sa iyo. Hindi lang ito tungkol sa pagsabi ng ito ay tungkol sa buong pusong pagtanggap sa mga darating na bagay, kahit na ito ay mukhang hindi pamilyar o hindi inaasahan. Ang kaluluwang malapit ng pumasok sa iyong buhay ay maaaring magdala ng mga hamon, paglago, at pagbabago. Ngunit magdadala rin ito ng kaliwanagan, layunin at pagkakaugnay. Yakapin ito, dahil ito ay isang regalo mula sa uniberso na nakalaan upang matulungan kang magbago at pumasok sa tadhana na naghihintay sa iyo. Ang tawag ng kaluluwa ay narito na. Matagal ka nang naghihintay. Ngayon, bitawan ang nakaraan, i-release ang iyong mga takot, at maglakad ng buo at matapang patungo sa hinaharap. Ito ang iyong sandali upang yakapin ang mga pagbabagong darating at magtiwala na sila ay nagdadala sa iyo sa lugar na nararapat para sa iyo. Virgo, habang tinatapos natin ang kabanatang ito, tandaan mo na ang iyong paglalakbay ay malayo pa ang mararating. Ang mga senyales, ang kaluluwang lumalapit sa iyo, at ang mga sandali ng kaliwanagan na naranasan mo ay lahat bahagi ng dakilang plano na inihanda ng uniberso para sa iyo. Ang iyong landas ay unti-unting nagbubukas sa mga maganda at misteryosong paraan, at kahit na hindi mo pa nakikita ang buong larawan, magtiwala ka na ang lahat ng nangyayari ay nangyayari ayon sa nararapat.
Sa espiritualidad ng mga Filipino, naniniwala kami na ang tadhana ay palaging kumikilos sa likod ng mga eksena, gumagabay sa atin patungo sa mas mataas na layunin. At tulad ng mga ritual na ating isinasagawa upang igalang ang banal, ang iyong mga kilos, ang iyong pananampalataya, iyong pagtitiwala, at iyong pagiging bukas, ay mga ritual na nagbibigay galang sa uniberso at nag-imbita ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Ito ang sandali kung saan kailangan mong bitawan ang pangangailangan ng kontrol at hayaan ang tadhana na dumaan sa kanyang kurso. Habang ang kaluluwang ito ay patuloy na lumalapit sa iyo, yakapin ang pagbabago ng may bukas na mga kamay. Ito na ang iyong oras upang mag-alin sa iyong tunay na landas at pumasok sa buhay na matagal nang tumatawag sa iyo. Inihanda na ng uniberso ang pundasyon, at ngayon, nasa iyo na ang desisyon upang magpatuloy ng may tapang, pananampalataya, at pagtitiwala. Ang mga darating ay isang bagay na pambihira, isang bagay na magbabago ng iyong buhay at gagabay sa iyo patungo sa taong nakatakda kang maging. Virgo, ang lahat ay unti-unting nagkakasunod-sunod. Magtiwala ka sa proseso, magtiwala ka sa paglalakbay, at magtiwala ka na ang iyong tadhana ay bumubukas sa perpektong pagkakaisa sa uniberso.